dahil uwi na ayan mag ikot ikot muna tayo dito guys tingin tingin tayo kung anong mayroon din eh uwihan na ah yan pala ang welcome dyan pala ang welcome guys ayun ayun ah, ang 7-11 sos yung aking tinanong, si Taytay, -tay, hindi niya alam kung saan ang 7 ng taga rito. So, ako na naghanap. Ayun ang 711 eleven guys. Hanapin

Bilis lang. Bilis lang ng pera, guys. Cool yung gawa. Ayan doon mga shop. May mga palaruan.

There's to for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. <laughs> kita sudah sampai di pabrik di pabrik dan kita sudah masuk masuk

Ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear And so nice. so nice. I'll show Andrew Flying from town to town

madigidig yung aking look. Mahilig ako mag sa labas. Pero nung may tigidig na, hindi na ako sa... mag Patulog ba ko yung kasi? Oo, oh, ito na yung chocolate sa silag. Mahal na oo oh. Dati sa dente lang sabi na lang yung pagkinaan. Hirap ng shirt dito kung sa ka walang mo. pag, -pag mo uh, Papakin ka ng nick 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 at saka ano Nick nick at The only thing I can see is <laughs> my own suit. The suit strong, drawn by a step by step. The fog is <laughs> sticking, but the snow temple. I've been flying from town to town. From London to Saiban. I've been all around the globe. dati nung high school ako, mahilig ako sa mga ganito. Minsan pa nga ganito na siya kaikli, tapos may slip pa dito. Ang ganda siya. Mahilig ako sa mga ganyan. talente y tienen cosas. Bili ng suka na natawag nung pakurat ba yun? Pakurat ba tawag nyo guys? Kung suka na may mga sibuyas, may sili, may bawang, pakspaminta, pakurat yan tayo yung matawag. Yun? So dito na lang kayo guys. Iwahiwalay na tayo muna. Bye, thank you for watching. Love you.